Earth araw ng Sabado, narito ang patnubay sa atin ng Diyos sa ating buhay. Halika, pakinggan natin ang biyaya at pagpapala ng Diyos sa pamamagitan ng mabuting balita. Pakinggan po natin.
Ang Ebanghelyo ni San Mateo chapter 14 verse 1 to 12 ay nagkukuwento ng pagkamatay ni Juan Bautista na naganap sa pamamagitan ng kamay ni Herodes Antipas. Ang kwento ay nagbibigay ng mahahalagang aral at mga puntos na nagbibigay ng liwanag sa ating pananampalataya at pamumuhay. Ito, makinig po tayo, ang pagkamatay ni Juan Bautista. Ang kwento ay nagsisimula sa pagkabilanggo ni Juan Bautista dahil sa pagsasalita laban kay Herodes Antipas dahil sa pag-aasawa nito sa asawa ng kanyang kapatid. Ang pagkabilanggo ni Juan ay nagpapakita ng kanyang katapatan at pagsunod sa Diyos, kahit na nangangahulugan ito ng pagdurusa. Ang pagkamatay ni Juan ay naganap sa isang kapistahan kung saan ang anak na babae ni Herodias ay nagsayaw at nagustuhan ito ni Herodes. Nangako si Herodes na bibigyan ng anumang hilingin ng dalaga, kaya hiniling nito ang ulo ni Juan Bautista. Ito, tignan niyo po, ang pagkamatay ni Juan ay nagpapakita ng kapangyarihan ng kasalanan at ang mga kahihinatnan nito. Ang pagnanais ni Herodias na maparusahan si Juan ay nagpakita ng kanyang galit at paghihiganti. At ito ang aral at mga puntos. Ang kwento ng pagkamatay ni Juan Bautista ay nagbibigay ng mga sumusunod na aral at mga puntos. Una, ang kahalagahan ng katapatan. The importance of honesty. Ang pagkamatay ni Juan ay nagpapakita ng kanyang katapatan sa Diyos, kahit na nangangahulugan ito ng pagdurusa. Ang kanyang halimbawa ay nagtuturo sa atin na dapat tayong maging matapat sa ating mga paniniwala at sa Diyos, kahit na mahirap. Pangalawa, ang kapangyarihan ng kasalanan, the power of sin. Ang pagkamatay ni Juan ay nagpapakita ng kapangyarihan ng kasalanan at ang mga kahihinatnan nito. Ang pagnanais ni Herodias na maparusahan si Juan ay nagpakita ng kanyang galit at paghihiganti. Ang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang kasalanan ay may malubhang kahihinatnan. Pangatlo, ang kahalagahan ng pagpapatawad. The importance of forgiveness. Kahit na si Juan ay namatay dahil sa kasalanan ng iba, ang kwento ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagpapatawad. Ang Diyos ay nagpatawad kay Herodes at sa kanyang anak na babae, at dapat din nating matutong magpatawad sa mga nagkasala sa atin.
Ayos pang-apat, ang pag-asa sa kabila ng pagdurusa, hope despite suffering. Ang pagkamatay ni Juan ay nagpapakita ng pag-asa sa kabila ng pagdurusa. Kahit na namatay si Juan, ang kanyang mensahe ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga tao. Amen. Sa pagtatapos, konklusyon, ang kwento ng pagkamatay ni Juan Bautista ay isang malakas na paalala ng kahalagahan ng katapatan, ang kapangyarihan ng kasalanan, at ang kahalagahan ng pagpapatawad. Ang kwento ay nagtuturo sa atin na dapat tayong maging matapat sa ating mga paniniwala at sa Diyos kahit na mahirap. Dapat din nating tandaan na ang kasalanan ay may malubhang kahihinatnan at dapat tayong magpatawad sa mga nagkasala sa atin. Sa kabila ng pagdurusa, ang kwento ay nagbibigay ng pag-asa sa pamamagitan ng mensahe ni Juan Bautista.
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. Now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.